So ayun, isang mapagpalang araw po muli sa atin lahat. Welcome back to my YouTube channel at Boy Agwanta Vlog mga idol. Sa bago pa lang po napadaan sa aking munting channel ay subscribe naman po, pa-like and share. Bagong episode ulit po ng ating pag-gugog mga kagwanta. So bali tinatahak ko na dito ang area kung saan tayo maglalagay at maglalaglag ng angkla mga idol. Angkla natin ay yung bato na nakikita nyo sa unahan mga idol. Ito yung bato na gagamitin nating angkla mga idol. So update ko kayo pag ando na tayo sa area mga idol. So at andito na tayo sa ating area mga kagwanta at lalaglag na po natin ang ating angkla. Ito yung bato mga kagwanta na gagamitin nating angkla. So medyo malalim po ang pisto na to, pero hindi naman po kalaliman tulad ng pinaghulihan namin ng isdang tabas mga idol. Siguro mga nasa ano lang to, 120 or 100 di pa lang mga kagwanta. So bali magdadagdag pa ako dito ng tansi dahil kinapos po yung 110 di pa na aking sinukat, kaya dadagdagan ko pa po. Medyo malalim pa po yung naidagdag ko dito mga idol. So ayun, at lumapat na mga idol at lalagyan naman natin siya ng buya na nagiging tanda or marker niya mga idol.
So ayun mga kagwanta, at lumapat na yung ating angkla o yung bato na nilagay natin.
So at itong hawak ko mga idol, ito yung buya na magiging tanda or marker na meron na po tayong pundo or angkla mga idol. Bali tatali lang natin to.
At laking bagay po nito para hindi po tumuwid yung nylon papunta doon sa ating ugog mga idol.
Laglag ng mga kagwanta.
So at uumpisa na po natin ilaglag yung bote at kakadkadin na po natin yung ugog kung tinatawag dito mga kaagwanta.
So bali ito pala yung pinakatulong ginagamit natin 204 hooks mga kagwanta.
Ito yung tatlong kahon na ugog mga idol, at bali 80 pieces ang isang kahon, kaya nagkakaroon siya ng 240 hooks mga kaagwanta.
So bali nung nakaraan na natin mga kagwanta, nag-ano lang tayo ng huli tayo ng mga isdang tabas. Madalang lang. Tatry naman tayo ng mga kagwanta. Sana maswerte tayo ngayong araw. At marami tayong mahuli para may maiuwi
So maraming klase ng isda po ang pwedeng mahuli dito sa palakaya na ito.
So sana po sa mga bago pa lang sa video na ito, subscribe na sana kayo at mag-share ng aking video para na mga 200 mga idol.
Pain lang po nito ay tila lang mga idol. May kulay orange, green, puti at saka maroon mga idol.
So,
At ito yung klase ng isda na pwede nating mahuli dito mga idol. Kagandahan nito, pagkalaglag natin ito ay hindi na, basta hindi na natin kailangang painan pa kada huli mga idol, kasi hindi natatanggal yung pain nito mga idol. Kaya huli ng huli lang ito mga idol. Ito yung pwede nating mga mahuling isda dito mga idol. Tulad ng tulingan, lumahan, piwas, at burot mga idol.
so, ayun, natapos na natin kadkadin mga kagwanta. So, dudugsungan naman natin siya ng isa pang tansi or nylon na para makaabot siya sa gusto nating lalim mga kagwanta. Bali nakaklip lang to. Ito yung pinakang magiging dugtungan niya mga kagwanta, itong clip na to. Yan, at ito yung may bilog na may buhol. Dito lang natin isusuot yung ating clip or bakal. Yan, nakadugtong na siya mga idol. Oh. Bali, tustusan na natin. Ayan. Sana swerte tayo ngayon at may mahuli tayo mga idol. Ayun, sinibad na agad mga idol. Wala, walang bote. Naku, walang bote tayo. Sinibad na. Hindi tayo nakapaghanda ng bote mga idol. Sinibad na to. Ay, nako. Wala pala tayong handang bote. Ay, oh. Ito na mga idol.
Ito natin siya lalagay. Uy, lumahan oh, mga idol oh. Bali bubuhayin ko muna ito dahil papain natin ito sa pahulad. Isa naman yata mga idol. Ano pa? Wala na, isa pala yun mga idol. Sana makadali to kasi malalaking isda yung nahuhuli nito mga idol. Ito yung pain natin. Isda rin na buhay.
Ay, yung pangalawa natin nasibad nagulo kasi hindi ko agad nabatak dahil may inaayos ako dito sa silinyador habang nakatahan tong ating hugo mga kagwanta. Na ano siya nagulo. So, patirin na lang natin to, tapos dudugtong natin yung ano, galunggong at burot, yung pasibad natin na ano. Marami-rami mga idol. Kasama mga lumahan. Yes. Bali, pinalitan natin ng pamain yung ating paulad mga kagwanta kasi patay na yung unang kinain natin. Hindi kasi mamatay yung ganong isda.
So ayun guys, so pauwi na po tayo dahil sobrang napakainit na po, at bukod doon ay talagang napakadalang po ng sibad. Siguro mga 2 kilo lang yung ating huli mga kaagwanta. So bawi na lang tayo bukas or next time, at talagang napakadalang ngayon ng huli sa og-og mga kaagwanta. So ayun lang po, titingnan natin yung ating huli, at ito lang yung ating biyaya ngayong araw mga kaagwanta. So ayan. So malalaki sana, kaya lang talagang kukunti lang. Siguro bawi na lang tayo bukas o makalawa. So ganun lang talaga ang pangisda mga kaagwanta. Minsan meron at minsan wala. At minsan naman ay jumajakwat din. So ayun lang mga kaagwanta. Ingat po tayong lahat. God bless.